Good morning, guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking tanim na mga talong. At guys, punta din po pala tayo dun sa ating mga alagang pato. Tara, samahan niyo na ako, guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa loob ng ating patuhan. Ayan, naglagay na dyan ng patuka yung aking anak. Ayan. Ang init na. Pumunta ako dito. Sila kasi ngayon ang nagpatuka dahil ng pag Sabado at Linggo sila yung nagpapatuka sa mga alaga. Lunes hanggang Biyernes ako po. Kasi umuuwi po ako sa bahay namin pag Biyernes ng gabi. Ayan. Kaya sila yung nagpapatuka pag ganitong araw. Eh ngayon umalis sila, tinawagan ako. Pumunta daw ako dito at walang tao sa bahay nila, guys. Ayan yung ating mga dragon fruit. Yung ating patola. Ayan, guys. Mukhang mainit ngayon. Ayan. Yan, may mga bagong tanim pong dragon fruit. Ayan, guys. Tayo. <coughs> Yan po yung mga malunggay. Ayan pa. At ayan, tuluyan ang ikinalat ng mga pato yung kanilang itlog hanggang doon. Pag ginagalaw kasi yung itlog, hindi na nila yan nililimliman. Saka nabasa din po yan nung nag-ulan na nung nagbaha, nabasa. Ayan, lago ng ipil. Ipil-ipil. Ayan, yung ating mga alaga. Yan nga pala, ay ano, nabawasan na naman kahapon ng tatlong malalaki. May pumunta dyan, nag-ano ng pato. Yan guys, labas na tayo dito.
Yun nga palang mga bunga dito ng patola, napitas na uli at ginulay. Ano, ang ganda na ng mga pagkain ngayon ng baka at kambing dito. Ang lago ng mga damo. Ayan. Nilabas pala yung mga labuyo. Yan, wild chicken. Yan yung diyan sila nakalagay. Pinapainitan sila. Ayan. Meron pa dun. Ayun. Ayan, guys. Magandang umaga at maraming salamat.